Ang gaganda ng tuta, oh.
Si mama.
Ay, ang gaganda ng tuta, oh. Ah, ang gaganda ng tuta. Ang yaki-yaki yung tuta, oh. Hello. Aba, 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 aba. Akin yung tuta, ang gaganda, oh. Ilan yung anak, tatlo? Ang gaganda. Ang cute. Ano? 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 Ay, kinakahol ako. Ay! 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 Ang cute ng tuta. Ay, cute, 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 cute. Ay, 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 cute, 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 cute. Ang lalaki. Aba, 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 aba. Ay, cute, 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 cute. Ang lalaki. Ano? Ano? Parang tao. Ang ganda ng mukha nito. Ano? Oh. Para may lahi din to. Oh. May lahi din to. Oh. Ano, ano, ang tataba, oh. Ang gaganda, oh. Ah, ang cute ng tuta. Kaya isa. Kunin ko na isa. Ang gaganda ng tuta. Kaya lang para may mga pulgas. Para may mga pulgas. Hello! Halika dali! Hello! Hello, hello! Ala, gusto mo? Halika! Gusto mo dito? Ha? Kamukha to ng nanay, oh. Mukha ng nanay. Oh, kamukha ng nanay, oh. Halika rito, yung isa nagtatago dun, oh. Ay, cute, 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 cute. Ang cute, cute na tuta, oh. Ang cute, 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 cute. Gaganda ng tuta. <clears throat> Ang gaganda ng tuta, oh. Hello. Ay, ang ganda nitong isa. Akala mo may lahi. Maganda yung itim. Yung may ano sa itim. Yung may ano. Yun, yun, yun. Maganda isa, oh. Ayun, oh. Ala, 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 ala. Oh, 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 oh. Ang gaganda ng tuta. Yung isa parang may ano, oh. Ang tataba. <coughs> Ang ganda ng tuta. Eh, maganda yung tutang isa, oh. Ang ganda ng isa, Grace. Ang ganda ng isa, oh. Ang cute, cute. Cute, cute.
Ang cute nito, oh. Hiyo, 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 hiyo. Akin ang isa, dali ko sa munting lupa. Hiyo, hiyo, hiyo. Kumakain na ba yan? Kumakain na to, Grace? Ala, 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 ala. Ala, gutom na. Ay, ito matakaw ka. Matapang ka, matapang ka. Ha? Matapang ka, matapang. O sige, hindi ka na makalabas dyan. Sige. Ha? Hindi ka na makalabas. <laughs> Hindi ka na makalabas. Ano? Hindi ka na makalabas. Ah? Hindi ka na makalabas. Anjing, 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 anjing. Anjing, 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 anjing. Anjing, anjing. May mga pulgas. Akin na yung isa. Naiihi ako. Ay, ay, tanim kong kamuting kahoy, oh. May mga pulgas. Ay, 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 ay. Ang ganda nung isa. Gaganda ng tuta. Sinong gusto ng tuta? Ayan. Ganda-ganda. Hmm, sige na guys, bye-bye na. Oh, kumakain na pala to eh. Ayan, ang maganda ng mga tuta. <laughs> Ah, oh, kumakain na. <laughs> Natatabunan ng mukha. Lakas na pala kumain eh. Ayan oh. Lakas na kumain. Mga tuta, ang mga tuta. Ang mga tuta. Ah, ano? Aba na, kahul, kahul. <laughs> Aba na, kahul. Oh. Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Ang mga tuta. You know, cute yung isa. Ito makulit, oh. Oh, ano, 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 ano. Kamukha nga ng nanay mo. Oh, ito. Matakaw, oh. Matakaw. <laughs> Matakaw na kumain, oh. Makain na pala, eh. Tatakaw kumain. Ay. Ay.
Ay, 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 ay. Ang tatakaw nyo, ha? Ang tatakaw nyo, ha? Ayaw lumapit yung isa. Uy, pugi. Uy, mga pugi. Pugi, mga pugi. Aba, marunong na kahol na, oh. Ay, mga pugi. Aw, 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 aw. Ayan. Ang pugi. <laughs> Ano mga pugi? Ayan. Cute itong isang to. May mata. Ay, chen, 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 chen. Ayan na, gusto ko to. Ayan o. Oh, oh. Uy, takaw mo. Ayan, takaw mo. <laughs> Kumakain na pala to eh. <laughs> Kumakain na siya, oh. Kumakain na siya eh. May mga garapata eh. May mga langgam. Tatakaw nyo na. Ginangabay na.